Ibinalik ang Kahon ng Kasunduan sa Israel. Ika-anim na Kabanata. Nanatili ang kahon ng Panginoon sa mga Filisteo sa loob ng pitong buwan. Noong naroon pa ang kahon, ipinatawag ng mga Filisteo ang kanilang mga pari at manghuhula at nagtanong, “Ano ang gagawin namin sa kahon ng Panginoon? Sabihin ninyo sa amin kung paano namin ito ibabalik sa kanyang lugar." Sumagot sila, “Kung ibabalik ninyo ang kahon ng Diyos ng Israel, dapat samahan ninyo ito ng handog na pambayad ng kasalanan. Sa pamamagitan nito, gagaling kayo at ihihinto na ng Diyos ang pagpaparusa sa inyo." Nagtanong ang mga Filisteo, “Ano ang ipapadala namin bilang handog na pambayad ng kasalanan?" Sumagot ang mga pari at manghuhula, “Gumawa kayo ng limang gintong estatwa na hugis tumor at limang gintong estatwa na hugis daga, ayon sa dami ng mga pinuno natin. Dahil dumating sa atin at sa mga pinuno natin ang salot ng mga tumor at daga na naminsala sa ating lupain. Ihandog ninyo ito bilang pagpaparangal sa Diyos ng Israel. Baka sakaling itigil na niya ang pagpaparusa sa atin sa mga Diyos natin at sa ating lupain. Huwag na ninyong patigasin ang mga puso ninyo gaya ng ginawa ng mga Ehipsyo at ng kanilang Faraon. Pinayagan lang nilang makaalis ang mga Israelita nang matindi na ang pagpapahirap sa kanila ng Diyos. Kaya ngayon gumawa kayo ng bagong kariton at kumuha ng dalawang inahing baka na hindi pa napapahila ng kariton. Ikabit ninyo ang kariton sa mga baka pero ihiwalay ninyo ang kanilang mga bisiro at ikulong sa kwadra. Pagkatapos kunin ninyo ang kahon ng Panginoon at ilagay sa kariton. Ilagay din ninyo sa tabi nito ang isang kahon na may lamang mga gintong handog na mga tumor at daga na ipapadala ninyo bilang handog na pambayad ng kasalanan. Palakarin ninyo ang mga baka nang walang umaakay at pabayaan silang pumunta kahit saan. Pero tingnan ninyo kung saan sila pupunta. Kung lalakad sila paakyat sa Beth Shemesh, na isa sa mga bayan ng mga Israelita, malalaman natin na ang Panginoon ang nagpadala ng matinding pinsalang ito sa atin. Pero kung hindi ito tutuloy sa Beth Shemesh, malalaman natin na hindi ang Panginoon ang nagpaparusa sa atin, kundi nagkataon lang ito. Kaya sinunod nila ito. Kumuha sila ng dalawang inahing baka at ikinabit sa kariton. Ikinulong naman sa kwadra ang mga bisiro nito. Isinakay nila ang kahon ng Panginoon sa kariton at ang kahon na may lamang mga ginto na hugis tumor at daga. Pagkatapos, lumakad ang mga baka patungo sa Beth Shemesh, na hindi man lang lumilihis ng daan, habang patuloy na umuunga.
Sumusunod sa kanila ang mga pinuno ng mga Filisteo hanggang sa hangganan ng Beth Shemesh. Nang mga panahong iyon, nag-aani ang mga taga-Beth Shemesh ng trigo sa lambak. Nang makita nila ang kahon ng kasunduan, tuwang-tuwa sila. Dumating ang kariton sa bukid ni Josue na taga-Beth Shemesh at tumigil sa tabi ng isang malaking bato. Kinuha ng mga Levita ang kahon ng Panginoon at ang kahon na may lamang mga gintong estatwa at ipinatong sa malaking bato. Pagkatapos sinibak nila ang kariton at inialay ang mga baka sa Panginoon bilang handog na sinusunog at nag-alay sila ng iba pang mga handog. Nakita ng limang pinuno ng mga Filisteo ang lahat ng ito at pagkatapos ay umuwi sila sa Ekron ng araw ding iyon. Ang limang gintong hugis tumor na ipinadala ng mga Filisteo bilang handog na pambayad ng kasalanan ay galing sa mga pinuno ng Ashdod, Gaza, Ashkelon, Gat at Ekron. Kasama ng limang gintong hugis daga ayon na rin sa bilang ng limang bayan ng mga Filisteo. Itong mga napapaderang bayan at ang mga baryo na walang pader ay sakop ng limang pinunong iyon. Ang malaking bato sa bukid ni Josue ng Beth Shemesh na pinagpatungan nila ng kahon ng Panginoon ay naroon pa hanggang ngayon, bilang alaala sa nangyari roon. Ngunit may pinatay ang Diyos na pitumpung tao na taga Beth Shemesh dahil tiningnan nila ang laman ng kahon ng Panginoon. Nagluksa ang mga tao dahil sa matinding dagok na ito ng Panginoon sa kanila. Nagtanong sila, "Sino ba ang makakaharap sa presensya ng Panginoon, ang banal na Diyos? Saan ba natin ipapadala ang kahon ng Panginoon para mailayo ito sa atin?" Pagkatapos, nagsugo sila ng mga mensahero sa mga taga-Kiryat Jearim at sinabi roon, "Ibinalik ng mga Filisteo ang kahon ng Panginoon. Pumunta kayo rito at dalhin ninyo ito sa lugar ninyo."